Eto mga kapatid, uh, okay, nagbabala na ang L T F R B sa mga jeepney driver at operator na papasada pa rin sa kalsada pagpasok ng Pebrero kahit hindi sila nag-consolidate. O, napapyaman na namin to kanina. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Pagpasok ng Pebrero, hindi na papayagang makabiyahe ang mga jeepney na hindi nag-consolidate ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board.
But sa ngayon ho, for those who have not consolidated by February one, they will no longer be allowed to ply their routes.
Kaya asahan daw ang pagsasagawa ng random inspection ng mga tauhan ng L T F R B, M M D A at Land Transportation Office para matiyak na consolidated lamang ang papasada sa Pebrero uno. Hihilingin din sa mga tsuper na ipakita ang L T O registration at katunayan ng application for consolidation.
Titignan po namin yung kanilang papeles. Pangalawa po, eventually we will be issuing stickers sa mga, parang yung nakikita po ninyo sa pinapaskil ng L T O para ma-determine po namin kung yung isang jeep ay miyembro po ng isang consolidated entity.
Sa ngayon, seventy-six point six percent na ng public utility jeepney sa buong Pilipinas ang consolidated na. Mayroong higit dalawang taon o twenty-seven months sa mga kooperatiba para makapagpalit sa modernized jeepney. Wala naman daw basihan ayon sa L T F R B ang pagtataya ng Commuters Group na posibleng pumalo sa singkwenta pesos ang pamasahe sa jeep sa susunod na limang taon.
And in the past years, in determining po um, transport fares, any adjustment whether itaas or ibaba ho ito, is um, ma- ma- uh, uh, a large portion of um, that would come from any fuel uh, adjustments din po. So right now, yung sinasabing in five years, as mentioned po ni Chair Andy, wala ho talagang basehan because um, we're still looking into it.
Dagdag pa ng ahensya, twenty seventeen pa rin pumapasada ang mga modernized jeepney dito sa Metro Manila at wala itong hinihinging dagdag pasahe. Sa ngayon, kinse pesos ang minimum fare sa modernized jeepney, mas mataas lang ng dalawang piso kung ikukumpara sa pamasahe sa traditional jeep. Samantala, matapos magbalik bansa mula Brunei, dumalo naman si Pangulong Bongbong Marcos sa Command Conference ng Armed Forces of the Philippines sa Camp Aguinaldo, Quezon City kaninang umaga. Wala pang inilalabas na detalye ang Malacanang kaugnay sa napag-usapan sa pagpupulong. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.